Alright, good morning sa inyong lahat mga idol. At araw ng Sabado at patuloy tayo dito sa paggawa dito sa mga kabilya dito sa construction site dito sa Tacurong. Uh, ang gagawin namin dito mga idol is magkakabit na kami ng kabilya para sa sahig. Yan. At ano muna, at balik tayo sa inyo. Uh, magandang umaga and thank you sa lahat ng sumusuporta palagi sa Bitoy Daily Mix Vlog. At yan lang muna at pag-intro po muna tayo para makapagpatuloy tayo dito sa ating ginagawa. Yan, and thank you. Ayan, at dito muna yung processing namin sa paggawa. So bale yung mga kabilya namin sa bandang gilid mga idol ay nilagyan namin ng ano, U P o nakaskwala siya para sa pagkakabit natin sa taas mga idol ay uh, nakahook siya. Talagang uh, kumakapit talaga siya, hindi yung walang hook kasi uh, hindi, hindi maganda sa building pag yung ginagawa natin na kabilya sa, lalo na sa biga, pag nakasakay sa bandang gilid sa labas ay walang hook. Maganda siya pag may hook kasi yun ang standard na ginagawa. So dito ay ipapakita natin mamaya dito sa taas. Tulong tayo dito sa pag-aakyat uh, ng mga kabilya. Kami po ay naglagay kami ng mga spacer dito sa mga biga para at least umangat yung biga at makapasok yun ang ating mga kabilya na ten millimeter at twelve millimeter at ten millimeter dito. So tingnan nyo lang mga idol.
Dapat yang kini dai, single dapat ang kini tama sa kadalang dito. Dalok ni tama sa dalok.
Tama ito din tama ito kaduwa din sa ano ba man sa kani ro sa ni primero kay mo dapat dahil sa kuan. Ano bawan pa man ko dino. Ano na? Kay mo dato ako na mga truck.
Mga idol, at bubutasan natin dito sa banda. Gamitin lang presyon yan dyan pag dugtong kung sakali uh, magdagdag sila ng slab dito sa kabila. Kasi may naka may nakalagay na rin dito na ano na mga kabilya. Kasi madali lang naman yan puluti, uh, putulin pag ayaw nila ituloy yung dugtong papunta doon. Itong latag ng ating kabilya mga idol. Kulang pa siya ng isang linya dito sa kabila. So ganito siya. Ito yung ito, ganyan, ganyan po yung ng mga idol, yung first layer natin. Pagdating dito, kasi ang sukat na ginagawa namin mga idol is thirty centimeters by thirty centimeters. Tapos ito yung uh, pinakaunang layer. Tapos uh, mag ano tayo, sasapawan natin ng isa. Papakita natin dito sa kabila mga idol yung sapaw para at least makikita nyo yung dalawang layer na kabilya na ginagawa namin.
Ganito. Yan din sa kabila. Dito, dito banda sa gilid yung natapos na nalagyan ng dalawang layer. Ito na. So ito na siya mga idol. Oh. So sa ganitong paraan, yan, separate yung pagtali natin dito sa kabilya mga idol. Itong sa taas ay nakasiparate talaga siya, hindi pwede siyang itali dito papunta sa ilalim. Kaya, kaya nga tinatawag siyang two layer. So ganyan mga idol. Oh. Yung thirty centimeters sa ilalim, ilalim, yan oh. Makikita nyo yung thirty centimeters na nilalagay natin. Yan yung pinakauna. Ayan oh. thirty centimeters yun dyan. Punta dito sa gitna. Yan. Katapos nagsentro tayo. Yan ang pangalawang layer. Yan ay nagiging fifteen centimeters na po resulta niya mga idol. So ganyan yung paglalagay namin ng mga kabilya mga idol. At sana po ay nakapagbigay tayo ng idea sa inyo. So sa amin kasi basta commercial building tulad nito, ma malapad yung expand, kailangan po nating uh, tibayan kasi po niwasan natin yung pinakagitna niya na uh, lumubo. So ganyan, para kapit na kapit yung uh, simento natin sa kabilya at hindi siya uh, lumubo sa ilalim pagtanggal sa mga forma. So ganyan, at uh, tutulong muna tayo sa pagtatali dito mga idol. Talian natin yung mga kabilya.
Mga idol, at uh, mag-asikaso po muna tayo sa pag kukuha po muna tayo ng pangsahod ngayon kasi araw ng Sabado. At uwi pa tayo ng Davao. So kailangan natin maaga magkuha ng sahod kasi uh, mag-audit pa tayo sa ating mga babayarin. <laughs> Sa ating mga, ano ba tawag ito? Mga kurpo. Kurpo tawag sa ulam. Ulam namin, kurpo yung ulam. Pero yung pangbigas namin ay libre ko na sa kanila. So iiwanan ko muna sila dito para at least makapag uh, makapag uh, ano ba tawag ito? Makapag-umpisa akong magpunta puntahan ko na doon kasi yung pangsahod kukunin ko pa. So yan, at uh, mag-shout out muna po tayo kasi mas may sisend pa natin, malayo kasi yung uh, ano dito, signal. Mahina, ah, mahina po pala. Ayan o. So thank you sa inyong lahat sa patuloy na pagsuporta at maaga tayo ngayon uh, umuwi. So yan. Yan mga idol, at mag-shout out po muna tayo sa ating mga uh, mga viewers no na lagi pong nagko-comment at, at nagpapa-shout out dito sa Bitoy Daily Mix Vlog. So shout out kay Rolando Perez from Calinan. Ayan, shout out sa iyo Idol Rolando diyan sa Calinan, at ingat ka palagi Idol. Salamat sa palaging suporta mo sa akin. Ayan. Kay Lerna uh, Cruda. Ayan, Lerna Cruda. Ingat ka palagi Idol. At shout out sa iyo. At pati na rin kay E G Matukan from Batangas. Ayan, shout out sa iyo E G. Ingat ka palagi dyan sa Batangas, Idol. Maraming salamat po palagi Idol sa iyong suporta. At kay Lumar Hermogino from Malasiqui. Ayan, shout out sa iyo Jumar Malasiqui. Ayan, saludo ko sa iyo Idol. Maraming salamat sa iyong suporta sa Bitoy Daily Mix Vlog. At Malasiqui, Malasiqui, Pampanga pala yung address ni ano, uh, Lumar. At kay Melinda Puras, shout out na rin natin Idol Melinda Puras from C D O. Ayan, shout out sa iyo Idol at ingat ka palagi dyan sa C D O. Kay Noel Mangharis from Bill Green, ayan, shout out sa inyo. At kay B C Meat, B C Kitchen, yan, shout out sa iyo Idol. At kay uh, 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 yung mga viewers natin, ng mga silent viewers, maraming salamat sa inyong lahat. Uh, maraming salamat sa inyong pag-intindi sa aming uh, sitwasyon dito, sa aming mga, sa aking upload din na ginagawa. So thank you sa inyong lahat at salamat sa pagsuporta. Lalong lalo na po sa uh, P B team. Maraming salamat po sa inyong lahat mga idol sa pagpatuloy ng pagsuporta sa kanila. Lalong lalo na po nila uh, P B Panday, kay Sir Paul, uh, Sir Paul, kay Sir Ralph, kay Madam Yula, at kay G R T V, kay At kay Tut. Ayan, so ah, maraming salamat sa inyong suporta lahat. Ayan, ah, ngayong araw na ito ay kaarawan po pala sa anak ni Idir T V Panday. So maaga kami ngayon umuwi para dumaan lang, dumaan kami doon. Yung mga kasama ko si Felipe. Ayun, kami lang dalawa siguro yung makadaan doon. At siguro mga alas tres uwi na kami. So thank you sa inyong lahat at yan lang muna po ang vlog natin sa araw na ito, mga idol. Ah, maraming salamat talaga sa walang sawang pagsuporta nyo sa akin. At yan, ah, thank you, God bless and bye bye us all. Ayan.